Hello guys! Good afternoon! Yan, sinamahan ko pala yung amo kong babae at saka yung mga anak niya. Nakatrabaho kasi yung lalaki. So yan, sinamahan ko sila sa Vendome Mall para maglaro yung mga bata kasi naboboring na daw sa bahay. Ang init-init kasi ng panahon ngayon, hindi ko sila masamahan doon sa palaruan ng mga bata at wala rin mga tao doon, wala din bata doon. So yan, sabi ko magpunta na lang tayo ng sa palaruan ng mga bata. So dito nga ang napili nila sa Vendome Mall kasi nga malamig dito at saka magaganda daw <laughs> yung laruan ng mga bata. Pero nakita ko maliliit yung mga laruan ng bata. So yan, first time kong sumama sa amo guys ha. Magta 3 years na ako dito sa Qatar. First time kong sumama sa amo na maglaro sa labas. Gaya ng mall, ganyan. Nakasama naman ako sa amo ko dati. Kaso hindi kami sa mall, sa ano lang kami, sa hospital, ganun. So ito guys, grabe, ang ganda ng view ng Vendome Mall pag umaga. Ang ganda ng Lusail pag umaga guys. Super ganda, pero mainit <laughs> lang talaga. Super ganda at saka grabe yung dagat guys, ha. Blue na blue yung dagat nila. Sabi nung amo kong babae, pumunta kami dyan nung isang araw. Sabi ko, oh, kaya pala basang-basa kayo. Oh, sabi niya, oh. So tingnan naman guys, ang blue. At saka hinahanap ko saan dito yung Latifa Island. Tama ba? Hati, basta yung island good na pinupuntahan guys. Nakalimutan ko yung pangalan niya. Parang fam. <laughs> Ganon. Pag-i-comment nga kasi gusto kong puntaan yon. Kaso wala pa akong time ngayon. So yun nga guys, no, hindi pala ako magtatagal dito sa amo ko. Siguro hindi ako magtatagal dito. Uwi nga sila sa kanilang bansa. So alangan naman nakatunganga ako ng isang buwan. So kailangan ko maghanap ng trabaho. So yan, meron, alhamdulillah, meron naman akong nahanap. Marami naman trabaho guys. Pero gusto ko sana yung, 'di ba, yung pang sure talaga, sure ball na long time ka sa kanila. How about naman sa mga bata guys, don't worry, mahal, ano ko, mahilig ako sa bata, mahilig ako kaya nga nagnani ako. So yan guys, yan siguro yung aking career, pagiging nanny. Simula noon, mag 6 years na nanny pa rin ako. So yan, thank you.